Katotohanan sa pagbubuntis ni Karylle. Ano na nga ba ang kalagayan niya? Ilang beses na ngang napabalitang buntis ang singer-host na si Karylle. Ngunit ano nga ba talaga ang katotohanan? Kamakailan nga, ay muli na namang napabalitang nagdadalang tao ang singer at It's Showtime host, na si Karylle. Dahil ito sa suot niyang gown noong nakaraang tenth Wish Music Awards, na nag-host siya kasama ang singer din na si Christian Bautista, na ginanap sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Si Karylle ay nakasuot ng cocktail gown, na kung titignan ay para nga naman siyang buntis sa kanyang kasuotan. Kumakalat din na ang kanyang pagbubuntis, ang dahilan kung bakit siya ay ilang buwan nang wala sa noontime show, na It's Showtime. Ngunit ang totoong dahilan ng kanyang pag-alis pansamantala sa noontime show, ay para sa ibang proyekto na kanyang gagawin. Nagpahinga si Karylle sa It's Showtime para lumahok sa iba pang proyekto, gaya ng musical na Little Shop of Horrors. Ipinaliwanag ni Karylle na naka-leave siya sa It's Showtime dahil sa musical show na kanilang gagawin. Year two thousand fourteen nang ikinasal si Karylle kay Yael Yuzon. At sa nauna na ring pahayag ng kanyang asawa, na lead vocalist ng bandang Sponge Cola, nang matanong siya ng media noong year two thousand seventeen, tungkol sa pagkakaroon ng anak, ay sinabi niya na pagdating sa pagkakaroon ng mga anak, inamin ni Yael hindi pa talaga nila ito gusto ni Karylle na magplano. Ayon kay Yael, ay parehas silang busy sa kani-kanilang career. Ito ay uri ng ganoong bagay. Ini-enjoy lang namin ang buhay ngayon. Ang priority namin ay ang buhay kaya kung ano man iyon, bahagi iyon. Kung mangyari man na mabiyayaan na sila ng sanggol, ay mangyayari naman ito. At kung mabuntis na si Karylle, sinabi ni Yael na handa na siya sa pangalan ng isang lalaki. Ang kanyang pangalan ay magiging Luke. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismoks? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.